Alright, have a wonderful day, everyone. Once again, this is your friend, SHERMAINE FERNANDEZ for my nickname. And for today's video, mga friendship, tuturuan ko kayo kung paano natin makamit or paano tayo ma-invite ng mabilisan sa tinatawag nilang content monetization. Kasi super ang dami nagtatanong. Nakikita ko rin sa mga wall ko na nagkakaroon sila ng problems about sa kanilang profile and at the same time sa kanilang page. So this time, mga friendship, isi-share ko po sa inyo ang uh, based in my experience po, uh, kapag ang ginagamit po natin ay profile, kailangan po ang uh, totoong pangalan natin dyan. Kapag profile, totoong pangalan o real name po natin na meron tayong um, I D. And for our page, pwede po tayo gumamit ng screen name sa ating page. Kailangan natin sundin yan dahil at the end of the day magkakaroon tayo ng problems pag um, na-invite tayo sa content monetization kasi meron siyang hinihingi o merong hinihingi si Meta na uh, I D, no? Meron siyang hinihingi na I D. So para hindi tayo magkaroon ng problem sa pag-submit, uh, pag-apply kay Meta, kailangan for our profile ay yung totoong pangalan ng gagamitin natin. And for our page, doon po tayo pwede gumamit ng screen name o any pangalan po na gusto natin. Alright, so this time, syempre pag nag-fill up po tayo ng ating o nag-set up po tayo, uh, kailangan na consider natin yung country, lahat ng details po natin. Since we are Filipino citizens, ang kailangan natin i-ano doon, susundin natin ay yung sa Pilipinas tayo. Like for example, ako kasi nasa ibang bansa, so nasa Malaysia ako. So uh, still pa rin ang gagamitin natin is yung Philippines ang country na ilalagay po natin na siya para hindi tayo magkakaroon ng problems at the end of the day. Alright, so next po na ituturo ko po sa inyo is yung aspect ratio po ng ating video. Pag naka-vertical po siya, ibig sabihin patayo, ay ang size po noon ay nasa nine by sixteen. And for our uh, horizontal, ang size po noon is sixteen by nine. Yun po kasi ang pinaka-recommendable kay Meta. So, kailangan natin sundin yun siya. Alright, aside from that, mga friendship, syempre, ang tinatawag nila music, as naging content ko rin before about the music. So, this time kasi pwede rin tayong gumamit ng music, but a selected music lamang po. Like for example, magta-type lang po tayo, gusto natin music. So, wag tayong gumamit ng mga trending na music. Ang ilalagay lang po natin dyan is yung mga royalty free, which is free po talaga yan siya. Pwede po natin yung siyang gamitin. And maliban dyan, mga friendship, yung uh, kapag gumamit tayo ng music, ay meron mga music din na meron siyang uh, sharing revenue. Meaning, share kayo ng earnings no ng music na yon. Alright, so this time, mga friendship, kung meron kang natutunan sa video na to, please don't forget to share, comment, and like para lahat na nalalaman ko ay malalaman mo rin. Alright, at this time, mga friendship, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Once again, this is your friendship, SHERMAINE FERNANDEZ. Bye for now, and I'll see you in my next video. Bye-bye!